Epektibo na ngayong araw ang tapyas presyo sa mga produktong petrolyo. Kaya naman kamustahin natin ang opinyon ng mga motorista. Ang detalye, tinutukan niyan ni JM Pineda live. JM?
Audrey, good news nga para sa mga motorista natin dahil big time oil price rollback ang mangyayari ngayong linggo at inalam nga natin kung ano, kung ginhawa ba ang dulot nito sa kanila. Maagang nagpagasolina ang Joyride rider na si Jimmy. Ikinagulat niya na malaki ang natipid niya ngayong araw. Dati daw kasi ay umaabot ng 250 pesos ang full tank ng kanyang motor. Pero ngayon halos 200 piso lang ang ipinakarga niya ng gasolina.
Mahalaga kasi malaking dagdag na rin yun sa gasolina. Malaking tulong na din, yung mga ganyang piso na rollback. Nakadagdag na rin yun sa pagka nagpagas ka.
Hiling naman ng jeepney driver na si Christopher na mas lakihan pa ang tapyas sa diesel para makabalik rin daw sila sa malaking kita na mga katulad ng Juper.
Mas maganda ho kung bababa pa, makakaluwag-luwag para mababa ang diesel. Kasi ang hirap na ng biyahe ngayon. Kaya puro pan-diesel minsan, boundary, hirap na kumita. Mas maginhawa sa mga driver kahit papano kikita. Kasi mula nang tumaas ang tumaas, eh, ang laki na nawawala sa driver.
Ngayong araw, nagpatupad ang iba't ibang kumpanya ng gasolina ng big time rollback, oil price rollback sa mga presyo ng produktong petrolyo. Sa gasolina, 1.70 kada litro ang tapyas at presyo. Halos piso naman o 90 centavos kada litro ang bawas, habang sa kerosene ay 1.80 pesos kada litro ang ibinaba. Ayon sa Department of Energy, ang dahilan niyan ay ang pagtaas ng stockpiles ng US. Kabilang rin dyan ang pag-anunsyo ng OPEC na tuloy ang pagtaas ng production nila sa Abril. Malaking bahagi rin daw dyan ang paglakas ng piso kontra dolyar. Samantala, Audrey, kasabay niya na kanina madaling araw ay nagkaroon ng kaunting aberya sa Kamuning Flyover dahil sa pagtapon ng mga lamang panambak ng isang dump truck sa kalsada. Higit 10 mga motorista ang nasemplang at nadisgrasya dahil dito. Pansamantala rin isinara ang flyover pero agad namang nilinis ng BFP ang mga putik sa kalsada.
Preno ng kotse na nasa harap ko, malayo naman siya. Kaso umpisa ng pagpreno ko, doon na pala umpisa ng putik. Madilim eh, hindi mo kita yung putik na nahulog doon sa truck eh. Wala na, hindi ka na makakapag, ano doon, out of control ka na talaga. Bagsak kami.
Audrey, magkahalong good news at bad news nga ang nangyaring umaga, pero usaping good news tayo, as of 7:05 a.m. ay binuksan na rin yung Kamuning Flyover para sa mga motorista. Pero kahit na gano'n ay mahabang pila ng trapiko pa rin ang sumalubong sa kanila ngayong umaga sa EDSA, at dahil din dyan, ayon sa Traffic Sector 3, ay posibleng maharap sa kaso ang driver ng dump truck. Yan muna ang latest dito sa Quezon City. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, JM Pineda.